Welcome to Tuslob Buwa sa Pajo.
So for today's video, mga kalma, kay naa ko karon diri sa bago nga food park diri sa Sangi padong Airbase, no. Mo ni siya gitawag ang Runaway Food Park na siya kanang kananan na po siya bilyaran sa babaw. So dali atong sudlon. So kani nga food park, mga kalma, is dali na kay siya tultulon, no, kay if padung kag Mactan Airbase nga Sangi Gate, maagian na ninyo ug tan-awan nyo ang iyang ambience, mga kalma. Luag ra kay diri, mga kalma, ug daghan kay lamesa ug bangko nga kalingkuran, no, ug nasa stage po diri ug mangutana ta ni ma'am kay ari ta kaon sa Tuslob Buwa sa Pajo.
Hi sir, naa mi diri Tuslob Buwa, unlimited ni siya. Aside from that, naa pod mi pork sisig for only 109, siomai for only 10 pesos, chicken skin among best seller for only 99. Also, naa pod mi pork ginabot ug isaw for only 99. Located diay mi, sir, sa Runway Food Park 3. Naa pod mi another branch dito sa Del's Food Park, open from 9 a.m. to 10 p.m. Thank you.
So atong gi-order kay nag-order tag chicken skin nila. Pretty daghan na sa serving ani. Ug naa po sila kining ginabot o kaning unsa kini siya?
Ah, isaw, sir.
Ah, isaw dai, isaw sa manok. Nagpaluto lang po tag unli buwa ni ma'am, di ba, ma'am? So karon nagbuwa naman siya, tusloon na to siya og puso. So mga kalma, kay atong buwa ready naman no, nagbuwa-buwa pa gid siya. Tanawa ninyo. Di gid siya mahimong tuslo buwa og di siya magbuwa. Pila gani siya, ma'am?
169 ra, sir.
169.
Unli na.
Unli na kani.
Yes, sir.
Nya na kay pito ka puso, no? If more ka puso, mag add lang ka.
Ah, free. Mag-add na lang for 7 pesos only.
So sige. Nya makapaso mo gini siya, no. So like that. Ang tuslo buwa, mga kalma, is mura siya gravy gyud. Nya huyop po ginato. Kay mura makapasok gini.
Makapasok siya, sir. Okay ra.
Lami lang buwa.
<laughs> Okay, sir.
Lami lang buwa, mga kalma.
Utok jud siya sa baboy, sir.
Sa utok yun baboy dai?
Yes, sir.
Purely utok sa baboy. Ngunya kita og gravy nga utok ba. So if di mo gana ni naapod tay ginabot. Grabe kita ginabot dire. Napod tay siomay. Ilang sukal ni, mga kalma, is Tuba sa gyud.
Kana, sir.
So mo ni lang pure nga utok, mga kalma, mo ni siya ang imuong tuslo buwa anong butangan ni siya broth or kanang chicken stock ug mo ni ang mga sagol na siya bombay og sili. Akong isa ganahan diri sa tuslo buwa sa Pajo, mga kalma, is unlimited sa gid siya, no, nya pure utok gyud og aside from that naa sila mga side dishes nga perting daghana. So nag-order lang punta sila mga putok-batok diri. So naatay ginabot, chicken skin og isa og kaning chicken feet, mga kalma, favorite sa kini nako. Og tan-awa, mga kalma, perting gwapa sila mapagkaon diri og tan-awa. Ang sisig pod ako ang gi-order kay murag lami daw nilang sisig diri, so atong tilawan og mo na atong order sa tanan, mga kalma. Og sikat kining tuslo buwa sa Pajo, mga kalma, sa mga estudyante diri sa Mactan Air Base sa PAFCA og daghan pag sila suki day diri, no, nga mga kalmar sa kistanan. Tan-awa yung mga kalma og ali mga onta. So mga kalma, daghan kita gi-order diri sa Tuslob Buwa sa Pajo, no. Nindot siya ka Tuslob Buwa, mga kalma, kay sa Pajo siya pero na siya Sangi ba. Tapos sila sa Del's Food Park. So, tanawan niyo ilang serving, mga kalma, perting daghana. Ilang chicken feet, ilang yung kani oh, tinais manok ba. Nya chicken skin, chicharon bulaklak, napagay siomai. So if ganahan mo mag chill-chill, mag beer-beer mo, pangpulutan na ana. Nya kay ni burot naman niya to ang tuslo buwa ron. Look at that.
Wow. Wow. Ato ang libuwa diri. Ako na ni siyang gipabugnaw. Ilang suka? Wow. Nakanindot sila tinae. Kay gibungkag siya ba? Grabe, mga kalma, pagkaon na na. Kalma, sumay. So mga kalma, laagan niyo pohon ang Tuslo Buwa sa Pajo diri sa Runaway Food Park. O morto, mga kalma, di na ko tas og maayo kay lami kay lang tuslo buwa diri, mga kalma. Pure gyud siya otok. O morto, mga kalma. Haon ta.